Plastic. Yung kailangan kasi dito yung pintura na thermoplastic. Pero naka-line up sa plastic. Kaya mag-alala, meron tayo.
Yes, uh, dito kami sa Agapito. So mga taga Barangay Rosario, uh, isang magandang umaga. Uh, sana maging masaya ang inyong linggong uh, hinaharap, na puno na blessing at happy fiesta in advance.
Ah, kami lang ni Mayor. Hindi, hindi ko masarili si Mayor ha. Yes, sir. Tayo po.
Gilid lang po tayo para makadaan po yung nakamotor. Gilid po tayo.
Dadaan lang po.
Gilid, gilid po.
Sila lang ni Mayor picture.
Galing.
Tigil ka dyan, tigil ka dyan.
Pwede pa mag-ballroom.
Ay! Oo, oh, hindi ka na.
Three one seven five zero three three nine.
Ano na to, dapat magkaroon ng daan.
Ah, dati kasi may daan.
Pero nadadaanan pa rin namin. Dapat magkaroon. Kasi pagka po kasi, pagka po kasi ano, ay may padlock na
Ano ba ito dati? Street? Talagang daanan
Oo, dati. Anong pang meron
Eh, ba't pinayagan mo ito dati? Ay, may bahay.
Meron, meron, ano, meron nagbigay ng ano, ano, ano. Okay. Against, against. Oo, talaga, may pagkosa dyan. Sabi, sabi nga ni Ate Lucky, sabi,
Hindi yung gano'n, hindi against the light. Thank you, ah. Thank you. Apo. Mabuti naman. Thank you po. Ang balita dito.
Against the light, ang balita po. Kulang sa C C T V at saka sa ilaw.
Ay, Oo, oh, ilaw. Ano po? Gusto po kayo?
Ito po yung device.
Ha?
Awa rin malakas.
Sa two thousand views natin.
Ay,
sixteen thousand views to, akala mo.
Ha? Ano?
Ito yung mga vlogger. Asa yung mga vlogger? Bablog din mga vlogger.
Okay lang.
Ito, ito po yan.
Oo.
Mga vlogger po yan.
Opo.
At,
Oo. <laughs> Kaya bali pag ano, ah,
Ano bang, anong, ano mo?
Pasig News Update po.
Pasig News Update, siya po yan.
oo.
Yan. Siya yun ang update lagi kay Pasig News Update. <laughs> Ayun, no, kay Kabarangay <laughs> L A, oh.
Kailan po? Ha?
Ayun. Si L A.
Ano?
Vlogger, yeah.
Oo.
Ito, ang problema daw is yung uh, street light, C C T V.
Daanan.
Morning.
Hindi, uh, may meron kami, kaya, kaya lang, right permit.
Oo nga.
Morning po, morning.
Naalala ko yung dalawa mong anak dito dati. Point picture. Picture mo nga. Gawa akong picture nito. Dito kasi against the light dito. Dito tayo. Right me on. Kasi against the light. Ayan, ayan.
Ano na?
So dito mga kaibigan talaga makikita natin ang uh, patuloy na pakikipag-usap ng ating uh, Mayor Vico Sotto at uh, Vice Mayor Dodot Jaworski sa mga residente. At uh, talagang kanilang nire-request dito na madagdagan yung kanilang street light at uh, gayon na rin ang uh, C C T V.
Mayor, nakapag-walk ako sa tatlong gabi nakaraan.
Oh.
May bakal pala yung kamay. Hindi bawal yun. Binalutan yung may bakal. Pinagkuraan ako. At least nagiliran. Sakit. Nagpa-ano niya ako. Hindi ako sakit.
Ito police, i-report mo. I-report mo sa police.
Anong, anong problema?
I-report mo sa police.
Pero ano yan? May konti. May konti lang.
Dati konti lang eh. Ngayon parang nadadagdagan eh.
Vlogger.
Ah, ba't ba kami bye?
Thank you.
Thank you po.
Lumiit akong bigla, no? Lalo ako.
Ano masasabi niyo?
Ay, talaga? Tapos na sila?
Officer! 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 Mama Colette! Officer! Ah, Mama Colette!
Pictures mga officer dito sa Barangay Rosario. Happy Fiesta po sa inyo.
Ready po. Okay po, get ready. One, two, three.
Norma Nunez, thank you for watching. Pauline Cenidoza, shout out kay uh, Tess Reyes.
Ayaw mag-reply na sa akin. Parang design nun eh.
Kuha tayo. Halika.
Again, uh, si uh, laging nagsasabi. Ingat po tayo palagi. Diyos sa ating lahat. In Jesus' name.
Kami naman. Muna, kami muna.
Ayun, nakita ko. Hindi yata ako kasya doon.
Oo. Ni Mayor kami. Ganyan lang yan. Ganyan lang. Yung kapraso nakuha niya kaya ganyan lang.
Super close up naman yun. Parang ang labo ko. Dito malinaw.
Kaya nga alam mo kung bakit. Ngunit na ito panahon pa ng panahon pa nineteen eighty-two. Ako naging pumasok ng kapitana. Kapitana. Ayan, kaya
Dahil na lang tulong dito, alam mo kung sino.
Kaya
Donated na po ito. Walang panahon po ito ni Mayor Caruncho kasi bago. Kaso,
Ilang years kang ano, naging kapitana dito?
Hindi ko alam ko kasi hindi, hindi, hindi ko alam nung buhay.
Ako ang dati sa
Dapat to. Hindi, hindi, dapat alam.
Salonga, Senador Salonga, Biason,
Kailangan natin pagkalo. Kailangan namin
Namimili.
Sinabi ko sa ako. Para kay Attorney Malo.
Pasayin daw po siya. Sabi ni Mayor, ikaw daw po ang
Kamusta kayo? Opo. Saan lakad niyo? Yes, na.
Lagyan mo lang hangin.
Opo. Sige po, ha? Ito. Punta lang kami sa simbahan.
Sige po. Oy! Maligo na. Ah, nakita niyo kami.
Kaya kayo mamaya. Hindi tayo sa banda. Hindi tayo.
Kayo, nandito na kayo.
Minsan lang. Hindi namin alam na namin alam eh. Nina! Nina!
Vice, good morning po. Uh, pagbati lang po para sa ating uh, mga taga-Barangay Rosario.
Hello. Yes, uh, dito kami sa Agapito. So mga taga-Barangay Rosario, uh, isang magandang umaga. Uh, sana maging masaya ang inyong linggong uh, hinaharap na puno ng blessing at happy fiesta in advance. Ah, di ba? Oh, God bless po.
So yung mga kaibigan, uh, ngayong araw din po ay uh, kapistahan ng uh, Barangay Rosario. So dito talaga mga kaibigan, inyong makikita na talagang inabangan ng mga residente ng Agapito, Barangay Rosario, ang ating uh, Vice Mayor Dodot Jaworski at gayon na rin ang ating uh, Mayor Vico Sotto.
Enjoy at ingat.
Sabay. Andun ako sa likod.
Marami ba kayong handa? Kami. Tatlong araw na, hindi pa tapos yung...
Ating mga kaibigan sa Barangay Rosario, binabati ko ng isang maligayang kapistahan.
Oo.
Seven.
<laughs> Sige. Yun. Thank you. Thank you. Oh. Ano? Kami. Ako, salamat. Pa. <laughs> Ayun. Oh, ito, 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 ito. Yun. Salamat. Sige po. Sir, punta lang kami sa simbahan. Thank you po. Thank you po. Thank you. Eh, uh, Mark, uh, kumusta? Happy birthday, ha. God bless you. Ingat. Okay. Sige. Eh, Jayan, shout out. Ingat. Thank you po.
Mayor Pabati, birthday ko bukas eh.
Hey, thank you. Ay, oo. Happy birthday, ah. Salamat, salamat. Thank you, sir. Ano nangyari? <laughs> Hawak pa yung tsinelas. Naku, salamat po. Bigyan ka ni Kagawad ng tsinelas. Ay, hindi. Ay, kung kasya lang yung sa akin sa inyo. Hindi. Nagutot pa. Nakausap na namin, na contact na namin yung owner. Sabi ko, humingi lang ako ng three hundred square meters. Sana pumayag. Hindi magkakasya kasi ayaw nila benta yung buo eh. Uh, para lang, multipurpose, tsaka sakayan. At least malaking ginhawa na rin yun, luluwag tayo. Sikip natin dun eh, di ba? Pag tapos nagdo-double parking pa, at least dun, pasok sila, legal, pero hindi na sila pwede sa kalsada. Ay, hindi. O, hindi pa. Di ba, paantay na namin. Thermoplastic. Hindi, yung kailangan kasi dun yung pintura na parang uh, thermoplastic. Pero naka-line up na po siya. Huwag kayong mag-alala, yung sinabi ni Mayor.
So yan mga kaibigan, talagang dito makikita nyo na talagang tuloy-tuloy ang uh, pakikipag-usap ng ating uh, Mayor Vico Sotto sa mga residente na talagang may dinudulog dito sa kanilang uh, lugar.
Hihingi na lang namin
At uh, talaga namang ito ay ang pakikipag-usap ng ating uh, Mayor Vico Sotto upang uh, sa gano'n na
kakayanin natin. Pero yung buo hindi natin.
masolusyonan yung uh, kanilang idinudulog sa ating uh, Mayor Vico Sotto.
Hindi mo
Gilid po tayo, gilid.
Palabasin na natin to.
Gilid po tayo, gilid na po, gilid.
Una na rin ako. Thank you, thank you.
Gilid po, gilid, gilid, gilid. Gilid po tayo, gilid, gilid.
Gilid, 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 gilid.
Gilid, gilid, gilid. Thank you, thank you.
Tayo.
Yeah.
Meron pa na.
Yes, of course.
Ito, ito, ito. Okay, dyan na po, ito muna po. Yan, ito na po. Go, one, two, three.
Salamat po.
One more.
Salamat sa mga
Yun.
Okay. Mga five hundred. Mga three hundred lang kukunin natin.
Sir uh, Joseph Victorino, good morning po. Maraming pong salamat sa inyong uh, pagtutok at panonood sa ating uh, live update ngayong uh, umaga.
Una na rin po kami ha. May kakalimutan. Thank you. God bless. Thank you. Thank you. Una na rin kami. Salamat po.
Salamat Mayor sa pagbisita dito.
Mama ko na ba? Para isang sa picture ako. Okay po, one, two, three. One more. Yun. Salamat po.
So ay mga kaibigan, mula po dito sa Barangay Rosario ay hanggang dito na lamang po ang ating uh, live update ngayong umaga dito sa isinagawa nga Oplan Kaayusan. Maraming salamat po sa inyong pagtutok at panonood. Muli, ito po si Elisa Legaspi ng uh, Pasig News Update.
Natin. Ako naman, nakabarong pa yung photographer natin.
Okay, sa gilid po.